Hello guys, so we are preparing for our Christmas Eve. So we have here our kami ang mga gifts there, guys. So oh, pang dada. Then kani siya para kay sa kuang sister. And then kani siya, guys, is sa kuang cousin. And kani kay para sa akong auntie.
Sa auntie.
And kani para sa akong brother. Then kani para sa akong cousin. And kani siya para sa akong mga pamangkin, mga umpaw, mga sod ani kay lain-lain siya, guys. So, daghan kay ni siya, guys. So ako i-arrange no. Isa diri. Merry Christmas. So tanawa mo ang Christmas tree, guys, awa. Si Kirby mo ay naghimo ani. So mga recycle materials ra gid ni siya, no. Nindot kaayo, so very kuan, artistic ni si Kirby o art paper lang ni siya, puro mga used recycled materials. So nahimo siyang Christmas tree. So wala kay may gastuhan na, guys. Kay mga recycled raman. So, ang okay si sige nga ano niya tol nga karakter Doraemon.
Kalimot. Ay, si, ito nga.
Si Raymond.
Raymond. Oh, si Raymond.
Doraemon. And you. So, mo na siya ang setup, guys. Merry Christmas and Happy New Year, everyone. Love you guys.